Nag-resign. Tapos na ang career ni Arjo Atayde, tuluyan nang bumagsak. Hanggang ngayon ay mainit pa rin ang usap-usapan sa showbiz world at political circle, ang matinding dagok na kinakaharap ng Quezon City First District Representative na si Arjo Atayde, matapos tuluyan ng mawasak ang kanyang public image kasabay ng kontrobersyal na flood control projects na kasalukuyang iniimbestigahan sa Senado. Kung dati ay hinahangaan bilang aktor at bagong mukha sa politika, ngayon ay tila tuluyan ng bumagsak ang kredibilidad ng actor-turned-politician dahil sa kabi-kabilang batikos at espekulasyon. Ayon nga sa ilang observers, irreversible damage na raw ang nangyari sa kanyang career, mula sa kanyang pangalan na paulit-ulit na nadadawit sa alegasyon ng kickback, hanggang sa matinding scrutiny na natatanggap ng kanyang pamilya sa social media. Dagdag pa rito, malaking impact umano ang kanyang pagkakaospital kamakailan lang, para kasi sa ilang mga netizens, malinaw raw itong senyales na hindi na kinakaya ng mambabatas ang bigat ng pressure at intriga. Ang iba namang netizens, tahasang nagsabing, tapos na ang career ni Arjo Atayde, hindi na siya makakabangon pa. Sa gitna ng sunod-sunod na eskandalo, naglabas ng assumption ang ilang political insiders, posibleng nagbitiw na sa kanyang pwesto o pinipilit ng mag-resign si Arjo Atayde. Kung susuriin, hindi lang simpleng personal issue ang kinakaharap ng mambabatas, kundi malaking political fallout na maaaring magtulak sa kanya para kusang magbitiw. Ang tanong ng marami, voluntary resignation ba ang nangyari? O baka mas malala, mapuwersa siyang tanggalin sa pwesto? Samantala, hati ang reaksyon ng publiko. May mga nagsasabing tama lang na bumaba na si Arjo Atayde sa pwesto para hindi na madamay ang kanyang pamilya, ngunit may ilan ding naniniwala na isa lang itong orchestrated move para pabagsakin siya sa politika. Kung tuluyan na nga bang babagsak ang kanyang career at mapipilitan na siyang mag-resign, yan ang tanong na tututukan ng lahat sa mga susunod na araw. Hanggang ngayon, tikom pa rin ang bibig ni Arjo Atayde at wala pang opisyal na pahayag mula sa kanyang kampo tungkol sa kanyang mga susunod na hakbang para malinis ang kanyang pangalan. Ngunit sa gitna ng sunod-sunod na eskandalo, usap-usapan na ito na ang pinakamabigat na pagsubok sa kanyang buhay bilang aktor at bilang politiko. Anong pananaw mo sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na i-share ang iyong saloobin sa comment section. At syempre, paki-like na rin ang video na ito para manatili kang updated sa iba pang mga video. Maraming salamat sa iyong panonood.